Woo! Magandang gabi mga idol. Ito ang ating motor. Gumilid muna tayo dito. Ang problema ngayon, pero ang ganda, lapad ng gulong talaga. Dumulas lang to kanina, no, sa sigsag, no. Langanin kasi yung ulan. Pero makapit pa naman, makapal pa. Pudpud lang talaga sa tignan kasi pang restract na talaga tong motor na, ang gulong na to. Diba? Pugi pa rin naman, no. Puging-pugi. Kaya ito rin yung nilagay ko. Binalik ko yung stock para hindi matalsik. Mapurma yung ano, yung nilagay ni Tol J. Mark Lopez, no. Kitang-kita talaga yung brusko ng gulong. Nga lang, ang problema naman, ayaw na ayaw ko yung matalsik. Lalo na pag naka-polo ako, pag naka-uniform ako, puro dumi yung bag ko, pati yung batok. Naabot talaga. Kasi lagpas na yung gulong, aabot talaga. Kaya ang ginawa ko, binalik ko tong stock. Pero pugi pa naman, pugi naman yung stock, di ba? Oh. Di naman siya, kasi stock niya to, bagay na bagay sa kanya to. Di ba? So yun mga idol, oh, magandang gabi. Pa tayo dun sa may ano, banda, sa doon daw sa Bikiri, no, magkita kami sa may-ari nitong karne dahil pinapadala sa atin. Dahil nakalimutan niya. Ang mali pa doon, nagkamali siya ng dampot. Iba yung nadampot niya. Kaya kukunin natin yung isa doon. Tapos ito ipapalit natin itong karne. Sarap nito, no? Lutuin, no? Lagyan ng ano, magnilaga o adobo, no? Tapos may sinabaw din, no? Dalawang putahe para masarap. So yun mga idol, let's go! Sarado natin yung ating visor kasi maingay. Dadaanan natin. Pero kailangan tanggalin natin yung plastic kasi hiniram lang natin yung plastic pandoble. Kaya matanggal natin to pagdating dun. Hanapin natin yun si Reggie. Malaking taong ano, official namin. Si Pancho, si Panso, Pancho ba yun? Pancho ba apelyido nun? Pancho. Basta yun yun. Lapit na tayo. Dito lang yung banda eh. Madilim talaga yung visor natin. Lalo pag panggabi, lalo pag tag-ulan, no? Nakakabu, ano talaga. Hindi natin halos makita yung daan.
Pero pag nakabukas naman, ang linaw naman, no? Visor lang talaga natin yung madilim. Kaya kanina umaga, inopen ko yung visor ko para makikita ko talaga yung daan ng maayos. Kasi dalas na ma-overshoot ako doon, akala ko tuwid pa yung daan, yung pala paliko na, no? Kaya kailangan malinaw talaga paningin mo sa helmet. Hindi pwedeng alanganin. Lalo pag mga madilim na lugar, no? Mapuno. Wala at maulan. Sana kaya yun? Sana hindi pa nainip yun. Sa may ano, manggahan ba yun? May kanto na manggahan. Ayun. Yun siya naka-tricycle. Kailangan na nating tumawid.
Ito yung kasi binigay ng babae.
At siyempre sa dami.
Ha?
Sir, kunin ko yung plastic kasi parehas lang yan.
Ilang kilo ba yun sa'yo? Ha?
Kunin ko yung plastic, sir, kasi pinamdubli ko lang.
Ha?
Oh, dinubli ko kasi. Kasi baka mabutas.
Ay, higpit naman.
Baka na ako magtanggal. Iikutin ko. Dinublihan ko ng hingo dubli. Baka kasi mawawasak dun eh. Layo pa ako. Oo, humigpit. Akala ko lamaw ka.
Ha?
Akala ko sa lamaw ka. Sabi ko nga eh. Sige, kahit wag na, sabi ko. <laughs>
Kung lamaw yun,
Hindi, sabi nila, alas asin lang yun. Alas asin ba yun? Akala ko lamaw yun, sabi ko. Dito lang. Eh, siyempre, mas okay to sa'yo. Mas mahal to kasi limpo to eh. Oh, mas special laman sa'yo eh. Sa akin, puro taba lang yan. Sarap. Sige. Oo. May ribs yan, di ba? Yung may ribs. Ay, go. Hirap talaga. Walang top box. Okay. Nakuha na natin. Naglolo ko na yung switch ko. Yun. Ah, sir!
Alright. Dadaan tayo sa sigsag ngayon. Let's go. Daan tayo sa sigsag.